Ang pagpunta ni Don Freecss sa Dark Continent Part twenty-two. Pag-usapan natin yan, mga idol. At ngayong araw nga mga Lodi, itatalakayin na natin ay kadalawamput dalawang kabanata sa paglalayag ni Don sa madilim na kontinente. Pero bago ko nga umpisahan, ililinawin ko lang na hindi pa po ito official at ito ay isang fanfiction lamang na isinulat ni Boy Anime para sa mga Hunter fan na patuloy nagmamahal ng Hunter x Hunter anime. At kung interesado ka nga, eh tara na, umpisahan na natin to. At konting recap nga lang muna tayo sa nakaraang kabanata. At dyan nga, eh patuloy na ang laban ni Zen Zoldyck at Prince Goro. At ginamit na nga ni Zen ang kanyang Nen ability at pinaglaruan ang prinsipe. At sa kabilang banda, eh nagpatuloy ang debate ng bata at ng pinuno ng mga alipin. Pero sa dulo, eh hindi pa rin sumama ang mga alipin dahil sa kanilang pinuno. Kaya ang ating mga bida ay nagpatuloy sa pagpunta sa espesyal na yaman. At dito na nga mag-uumpisa ang part twenty-two ng bidyong ito. At dyan nga, habang papunta sila doon sa espesyal na yaman, eh sabi ni Kid, eh mabuti nga daw na pinigilan siya ni Don Freecss kanina dahil bubugbugin niya na daw talaga ang inutil na pinuno. At sagot nga ni Don Freecss, nakakatakot ko nga kanina, lalo na yung naging brusko ka. At dagdag pa ni Don, na mabuti yan Kid, dahil tumatapang ka na. At sagot naman ng bata na matapang naman daw talaga siya. Hanggang nakarating na nga sila sa lokasyon ng espesyal na yaman. At sabi nga ni Don Freecss na mukhang nandito na tayo. At ang batang halimaw naman ay nanginig sa kaba, kaya sabi ni Don na ano ang problema? Natatakot ka ba? At sagot nga ni Kid na hindi, matapang ako. Eh kung gano'n naman pala, eh tara na, kumuha na tayo. Pero sagot nga ni Kid, pero Don, matapang talaga ako, pero natatakot din ako kasi wala pa doon nabubuhay sa kamandag ng Hellbell. Kaya kung itutuloy natin to, hindi kaya madedo tayong dalawa. At si Don naman ay nakangiti sa bata at sabi niya, nakakala ko ba matapang ka? Oo nga, ika ni Kid.
At pagkatapos nga niyan, eh lipat po na ang scene sa labas ng gate ng Dark Continent. At pinakita nga diyang muli ang mga gatekeeper. At sabi nga ni Lion King na kamusta na nga daw kaya ang dalawang mortal sa loob ng kanilang mundo. At sabi naman ni Brain Skull na sobrang kakaiba nga daw ang dalawang taong sinubok nila. At nasa paniniwala daw talaga siya na isa sa dalawa na yon ang nakatakda sa propesiya. Pero dahil parehas nga daw kakaiba ang dalawa, eh mahirap nga daw suriin ngayon kung sino sa kanila ang sinasabi sa kanyang prediksyon. At hirit naman ni Cobra na parehas nga daw ang dalawang yon na gusto niya sanang isama sa kanyang mga koleksyon. At sabi naman ni Boron na sa muling paghaharap nga daw nila ng ating bida, ay gagamitin na nga daw niya ang kabuuan ng kanyang lakas. At hirit naman ni Phoenix na siya naman daw sa muli nilang paghaharap ni Don Freecss, eh siya na nga daw ang mananalo. At sabi naman ni Greed na sayang nga daw dahil makakalaban niya daw sana ang isang mortal na may pilak ang buhok kung hindi lang daw sana umeksena ang mababang uring Shokoy. At diyan nga, eh meron pang isang bantay ang biglang humirit. At sabi niya, pinag-uusapan niyo pa ang dalawang mortal? Eh hindi naman sila makakalabas ng buhay sa ating mundo. Dahil kahit gaano pa sila kakaiba, eh kamatayan lang ang sasapitin nila. Kaya wala nang kwenta na pag-usapan pa sila. At habang nag-uusap-usap nga ang mga gatekeeper dyan, eh merong isang nilalang ang nasa himpapawid at papalapit yan sa kanila. At dahil busy nga sa pag-uusap ang mga bantay, eh dinaanan lang sila niyan sa itaas at binaypas ang lahat ng mga gatekeeper. Dahil dumiretso na nga siya sa loob ng Dark Continent. Kaya lahat ng mga bantay eh nagalit dyan dahil lapastangan nga daw ang nilalang na yan. Dahil nilampasan lang sila. Kaya dahil dyan, eh hinabol siya ng mga bantay sa loob ng Dark Continent. At pagkatapos nga niyan, ilipat na ang scene sa laban ng assassin at prinsipe. At sabi nga ni Goro na hindi nga lang daw ang assassin ang marunong gumamit ng Nen ability.
Pero si Zen nga, eh biglang tumira ng kuryente dyan at sabi niya na ang dami pong sinasabi, ilabas mo na lang halimaw. At nung papalapit na nga kay Goro ang kuryente, eh biglang ginamit niya na dyan ang kanyang Nen ability. At biglang nalusaw ang mga kuryente ni Zen Zoldyck. Kaya si Zen eh nagulat dyan sa ginawa ng prinsipe dahil anong kakayahan daw ang ginamit nito. At si Prince Goro naman eh nakangiti sa assassin at sabi niya na gusto bang makita kung ano ang ginawa ko? Hanggang pinakita na nga niya dyan ang malagkit na likido. At ito nga daw ang pinang-cover niya sa mga kuryente at dagdag niya pa na gusto bang ibalot ko ito sa buo mong katawan. At sagot nga ni Zen, nakakadiring kakayahan. At dyan nga, sabi pa ni Prince Goro, nakakala ko noon na ang mga tao ay sobrang hihina at pagkain lang talaga. Pero may lakas din naman pala kayo kahit papaano. At sagot naman ni Zen, na totoo namang may hina ang mga tao, malakas lang talaga ako. At sabi na nga lang ng prinsipe na nakakatuwa ang kayabangan mo, pero sana hanggang dulo, idala-dala mo ang kahambugan na yan. Hanggang nagpakawala na nga ulit ang assassin ng mga electric ball dyan at pinagtitira ang prinsipe. Pero tinatapatan nga yan ni Prince Goro ng kanyang mga likido. Kaya ang kuryente ay naglalaho na bago pa makalapit sa kanya. Pero si Zen Zoldyck nga ay walang tigil sa pagtira ng mga kuryente. Kaya ang prinsipe ay patuloy din sa paglabas ng mga likido. At sabayan nga sila dyan ng kanilang mga atake. At kung ayaw magpaawat ng assassin, ay ayaw rin magpaawat ng prinsipe. At habang nagsasabayan nga sila, eh sabi ni Zen na sige lang daw at huwag daw silang titigil hanggang isa ang mamatay sa kanila. Pero dyan nga, eh biglang may likidong lumusot, kaya ang assassin umilag agad dyan. Pero ang tinamaan nga ng likido ay nalusaw at naagnas. Kaya si Zen Zoldyck ay napangiti dyan at bulong niya sa kanyang isipan na mukhang delikado nga daw ang kakayahan ng halimaw. Kaya nag-ingat si Zen sa malagkit na likido. Pero si Prince Goro ay patuloy sa paglalabas ng dangerous liquid.
Kaya pinagtitira ni Zen ng mga kuryente ang mga likido na yan. At habang ginagawa nga niya yan, eh nag-separate pa siya ng mga kuryenteng nanghahabol, patama naman sa prinsipe. Pero si Prince Goro nga, eh nakangiti lang dyan dahil nakakancel na nga niya yan gamit ng kanyang mga likido. At nalulusaw at naglalaho ang mga kuryente pag tinatamaan. Hanggang naglabas pa nga si Zen ng malakas na kuryente. Pero tinapatan nga yung muli ng prinsipe. At sabayan na naman sila dyan ng malakas na atake. At sa sabayan nga nila, eh nanaig ang kay Prince Goro. Kaya patama na ang mga yan sa assassin, pero si Zen nga, iyang tamlay dyan kahit napapalapit na sa kanya ang mga likido. At nung tatamaan na nga siya niyan, ibinura niya lang din yan gamit ng mas malakas na kuryente. At dito nga mga idol, eh pinapaliwanag lang kung ang Nen ability na pinatama sa'yo eh malakas, eh kailangan eh tapatan mo ito ng mas malakas para Nen ability mo ang manalo. At nung nabura na nga ni Zen ang mga likido, eh bigla na lang siyang nagulat dyan dahil meron na namang napakaraming likido ang papatama sa kanya. At dahil biglaan nga, eh hindi niya na yan nasabayan pa. At minabuti niya na lang na umiwas na lang muna. Pero si Prince Goro nga, eh mas dinamihan pa ang mga danger liquid. Kaya lalong nahirapan ang assassin dyan hanggang tinamaan na nga siya ng mga likido at nabalutan yan. Kaya si Prince Goro eh masaya dyan dahil tapos na nga daw ang labang ito. Pero sa isang iglap nga, eh biglang tumagas ang dugo na at pinutas ni Zen ang katawan ng prinsipe. Hanggang pinakita na nga dyan kung paano nakaligtas ang assassin sa mga likido. At bago pala siya tamaan ng mga dangerous liquid, ibinalutan niya ang kanyang katawan ng malakas na nen para protektahan ang kanyang sarili. At dyan nga, igulat na gulat si Prince Goro. Hanggang dinukot na nga ng assassin ang kanyang puso at winasak. At dyan nga, ibagsak na ang prinsipe. At sabi ni Zen na pinasaya nga daw siya ng halimaw na ito at dagdag niya pa, kaso ngayon patay ka na. Kaya ang saya na binigay mo sa akin ay mananatili na lang alaala. Pero huwag kang mag-alala dahil hindi ko kalilimutan ang galak na binigay mo sa aking puso. At dyan nga, ay naglakad na papalayo si Zen Zoldyck.
Pero bigla na nga lang, may sumunggab dyan para kainin Ang assassin. At yan nga'y walang iba kundi si Prince Goro. At buhay na buhay pa nga rin yan kahit na wala ng puso. At sa pagsunggab nga niya, ay nakaiwas naman si Zen Zoldyck. At sabi niya, nabuhay ka pa rin palang hayop ka. Pero okay yan, para lalo tayong sumaya. At ang prinsipe nga, muli nang umatake dyan at nagpakawala na naman ng mga likido. At habang nagpapakawala nga siya niyan, isumugod na rin siya sa assassin para kainin na to. Pero bago pa nga makalapit ang prinsipe, eh pinagtitira na siya ni Zen Zoldyck dyan ng mga kuryente. Kaya si Prince Goro, inihirapang lumapit sa assassin. Hanggang nagpaulan pa nga si Zen ng napakaraming kuryente. Kaya ulanan dyan ng mga electric ability na at sinusubukan nga yung counter ni Goro gamit ng kanyang mga likido. Pero wala na nga yung talab dahil mas malakas na ang kuryente ng assassin. Kaya napilitan ulit ang prinsipe na umilag na lang muna, pero si Zen Zoldyck nga eh hindi na nagpapaawat dyan at patuloy siya sa pagtira ng sarit-saring kuryente, kaya lalong nahihirapan si Prince Goro. At sa isang kisap mata nga, eh hindi niya namalayan ang pagsugod ng assassin. At sa isang daanan eh naputol ang katawan ng halimaw at laglag nga yan sa kalupaan. Pero bigla pa nga rin bumangon yan gamit ng kanyang mga braso. Kaya si Zen, eh napatingin talaga ng maigi dyan dahil buhay na buhay pa rin ito pagkatapos ng lahat ng kanyang ginawa. At sobrang tindi talaga mga idol ng prinsipeng ito dahil wala na nga siyang puso at putol na rin ang kanyang katawan, pero hindi pa rin siya namamatay. At dyan nga, kaysa matakot si Prince Goro dahil sa kanyang kalagayan, itumawa pa yan ng tumawa at sabi niya, nakating-kati na ba talaga ang kamay mo para tapusin ang buhay ko? Pwes takam na takam na rin ako para kainin ka. Sabay sunggab ulit ng kanyang malaking bunganga para kainin si Zen Zoldyck. Pero nakailag nga dyan ang assassin at sabi niya, nakakairita ka na halimaw. Mukhang dapat na talagang wakasan ang buhay mo. At nung nakita nga niyang susugod na naman ang prinsipe, inanggigil na dyan si Zen at tinira yan ng napakalakas na kuryente at sabi niya, namamatay ka na, halimaw. Pero nakailag pa nga rin dyan si Prince Goro at nagpakawala siya ng napakaraming likido.
At kinounter naman niya ng assassin gamit ng kanyang mga electric ability. Pero diyan nga, eh nagulat si Zen Zoldyck dahil nadakma siya ni Prince Goro at kakainin na siya ng buhay. Pero bago pa nga malaman dyan ng assassin, eh biglang may malakas na kuryente ang tumama sa kanila at nawasak nga ang paligid dyan. At nung nawala na nga ang usok, eh pinakita na si Zen at sabi niya na ano halimaw, buhay ka pa rin ba? At si Prince Goro naman, eh nakabagsak dyan kaya tawa ng tawa si Zen Zoldyck. Pero sa pagtawa nga niya, eh biglang sumugod ng sobrang bilis ang prinsipe para lumamon. At sa isang iglap nga, eh tumagas na naman ang dugo at putol na pala ang ulo ni Prince Goro. At sabi nga ni Zen, na pinahanga mo ko na sobra-sobra halimaw dahil ikaw ang isa sa pinakamatibay na nakalaban ko. At dalawa na kayo na nagpasaya sa akin ng sobra-sobra ng nilalang na yon sa aming mundo. At dyan na nga nagtapos ang part twenty-two ng bidyong ito. At antay-antay na nga lang mga idol sa part twenty-three. At bago nga tayo magtapos, eh sana eh huwag nyo kakalimutan mag-like dahil napakalaking tulong yan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, eh sana eh huwag nyo kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Yun, salamat!
朝をむさぼり夜を吐き出し、悲観とする我がさが。